Judy Ann Santos nagbigay ng payo sa mga mag-asawang nagkakaroon ng problema sa pagsasama. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Samantala, sa isa pang balitang showbiz, never wash your dirty linens in public. Ito naging payo ni Judy Ann Santos sa mga mag-asawa kung sakali magkaroon ng mga ito ng away. Ayon sa aktres, simple lang ang kanyang advice, ang personal na nangyayari sa loob ng bahay ay dapat manatili lamang sa loob. Dito na sinabi ng aktres na never wash your dirty linens in public. Ito ayon kay Juday ay dahil mas lalong hindi maaayos ang problema ng mag-asawa kapag nag-involve ang mga ito ng ibang tao. Sinabi pa nito na kung sino man ang may issue ay dapat sila lang ang magayos at mag-usap. Ang dami-dami na raw may opinion ngayon at kahit 8 taong gulang ay may opinion na rin sa issue ng iba dahil sa social media. Sina umano ni Ryan Agoncillo ay talagang ginagawa nilang pribado ang kanilang private life, ngunit hindi naman umano masyadong pribado na hindi na nakaka-relate ang ibang tao. Nakikita pa rin naman daw silang lumalabas at namamasyal at hindi rin daw sila masungit sa personal issue. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.